Good morning ulit sa ating mga Kabingo Plus. Ito ulit tayo at magbibigay tayo ng tip or konting information, lalo na tungkol doon sa K Y C. Sa nakaraang video na in-upload ko, ang napag-usapan doon ay ito. Bakit rejected ang I D na sinubmit? So, ang topic doon ay bakit na-reject yung mga I D na sinubmit. Ang dahilan daw is baka blurred or crop, validity is already expired, the I D has no signature, the camera plus, it has a camera plus reflections, yung may masilaw doon kasi naka-on yung flash. I D uploaded is not included in the list of identification that we accept. So dito natin dudugtungan sa number five, ang listahan ng Bingo Plus tungkol sa mga I D na tinatanggap nila para sa K Y C. So ituloy natin. Dito tayo, balik natin dito. So sa question dito, sinasabi na what documents are required for K Y C verification? You will need to submit one of the following documents. So ito yon, ito yung listahan ng Bingo Plus na tinatanggap nila kung magki-K Y C ka. So number one, passport, including those issued by foreign government. Number two, national I D. Number three, driver's license. Next, postal I D. Next, voter's I D. Next, T I N I D. S S S card with date of birth, senior citizen's card, alien certificate of registration or immigrant certificate of registration, U M I D I D, O W A I D, Overseas Filipino Worker I D or O F W I D, N B I clearance, Police Clearance Certificate, PhilHealth I D, Seaman's Book, Firearms License issued by P N P, Integrated Bar of the Philippines I D. So kung hindi isa dito sa mga I D ang naisubmit mo, Automatic reject, reject yun kasi may listahan niya sila. So, pakitingnan yung mga sinasubmit nyo doon sa K Y C para masolve na yung mga problema ng K Y C verification nyo. At tiyakin na dito, itong one to five, ay one to four, tiyakin nyo na hindi siya mare-reject dahil hindi siya blurred at saka hindi expired, mayroon, mayroon siyang signature, walang nag-reflect na ilaw nung iniscan nyo. At saka sa number five, included sa listahan dito. So malinaw yon mga Kabingo Plus. Sana nakatulong itong video na to. Pakishare sa ating mga Bingo Plus player, paki-like na rin, at paki-hit ng notification bell para palagi kang updated kung mayroon akong tip or information tungkol sa Bingo Plus. Thank you.